Okay mga igan, kaya kami mag motovlog. So nandito tayo ngayon sa mismong bayan ng Baler. Mag-ikot-ikot tayo. Gandang panahon ngayon mga igan dito sa Baler. Kahapon umuulan, malakas pa ang hangin. Pero ngayon mahangin pa rin naman. Kaya di tayo makapagpalipad ng drone. Baler four hundred. Punta pala tayo mga igan dun sa ano, sa Barangay Sabang. Tingnan natin yung ano, yung tulay na di pa natatapos. Yung tulay na magdudugtong sa Barangay Sabang at saka sa Sitio Castillo ng Barangay Sabali. Tagal na nun mga igan, di pa natatapos. Parang ayaw kasing pumayag ng may-ari nung ano, dadaanan ng tulay. So nandito na tayo sa Welcome Barangay Sabang. Ang paganda na ng paganda itong Baler. Uy, itinatayo pang bagong seven eleven. Tapos dito may seven eleven pa rin. Oh. Dalawa na magkalapit. Ito nga pala mga igan yung ano, kahabaan ng Timolina dito sa bayan ng Baler. <clears throat> Barangay Sabang nito mga igan. Gala-gala lang tayo. Mahangin naman kasi. Mahirap magpalipad ng drone. Hmm. Paano kaya yung pick-up truck? Kitid ditong daan. Kaya pag may nagpag sa gilid ng kalsada mga igan, tulad nito, di na pwede magsalubong, ano, ito pa. Tapos may mga bata naglalakad, ano, tatakbo sa ano, sa gitna ng daan. Oh, lakas ng hangin dito. Hmm? Dito sa ano.
Paano pa tayo makakapagpalipad ng drone nito mga igan, oh. <laughs> Lakas ng hangin. Ay, diretso na yata dito sa ano, sa mismong tulay. Nung huling punta ko kasi rito, bababa ka pa dyan sa pababa, sa kanan. Ay, di pa nga yari. Yung pala itaas ng tulay, oh. Wala, di pa yari mga igan. Punta pa tayo doon. Actually mga igan, ngayon pala ako nakapunta rito sa may tulay. So ito pala yung ano, tulay mga igan. Ko, eh, pag na natapos na nga ito, laking ginhawa rito sa mga taga-Sabang. Yung iba kasing papunta sa barangay Castillo galing dito sa Sabang, nadaan pa dun sa ano, sa ibang barangay ng Baler. Lalo na yung mga teachers may school kasi dyan, integrated school, nadaan pa sila dun sa ibang bahay, isa pa sa ibang barangay ng Baler. Malaking ginhawa mga igan. Ikot tayo doon ay sa kabila. Ah. Ang ganda. Baba tayo, itabi ko doon ay. Tabi ko dito. May daan pala doon mga igan, oh. Hindi yan ay. Tapos padiretso doon. Yari na kaya? Hindi siguro. Ang ganda. Ang ganda pala nitong lugar na ito. Ngayon lang ako nakapunta. Daan tayo doon mga igan sa may padiretso pa. Sarap mamasyal dito mga igan, yung magmumuni-muni ka.
Hmm. Hindi ako nakapunta rito mga igan. May ganitong lugar na pala. <laughs> Oh, wow. Ang Eres. Jableg lang, ayan. Ang ganda na pala rito sa may ano. Alam ko kasi mga igan dati ano lang ito yung sasahan. Ang ganda ano. Support pa siya rito sa mga bahayan. Tundaan, pinakan-dike. Dike. Oh. Asus. Sarap na mamamasyal dito. Ngayon ako nakapunta rito mga igan. Oh. Ah. Ay, tingnan mo nga lamang, are. Hirap din pala nandun nakakapasyal mga igan. Oh, ay ito pala yung ano mga igan. Oh. <laughs> Yan po pala yung ano ay ano, yung hanging bridge. Magkadikit na po pala ano.
O hanggang dyan lang yan.
Ah, yun. Ay, yung kadugsong po nito malayo pa.
Hindi pa ginagawa dun sa kabila.
Ay, gaganto pa po yan.
O gagano man doon.
Ah, yun. Ting, ngayon lang po ako nakapasyal <laughs> dito. Ang ganda na po ano. Tapos de pababahayan dito ay ano, pag tumaas yung tubig.
Hindi tutuloy yan.
Pag, pag magkadugsong na po ano, iwas baha na ano. Nabaha po baga rito?
Ang
Sa pag ano, na pag mataas ang ulan. Hindi naman po.
maano?
Nabaha po dito de. Pag tumaas itong tube, itong tube, ay yun.
Ay hindi ako na yan.
Pero maganda na po ano.
Maganda na rito.
O nga, ngayon lang po ako nakapunta rito. Ang tinitingnan ko lang po kasi yung tulay noong namamasada ako. <laughs> Oo nga po.
Maganda na rito.
Sana pumayag na po. Yan ay ano. Yung may-ari dyan sa uh, dulo.
Dudugtong ito hanggang doon sa dungan.
Oo, yariin na po <laughs> sana nila ano. Hanggang dito po ako ay. Ay, tingnan mo nga lang mga igan eh. Oh. Aka. Ay, ang ganda na pala rito. Sabi ni tatay, dediretso. Dediretso pa itong tulay na ito. Doon sa may kabilang dulo.
Tabo naman nila ng sukal ito.
Ah, iyan po. Pag wala po nakakakita, ganyan.
Doon ako magpaparada ng bangka ito.
Mm. Ganda na. Di mahal na po rito ang lupa, ano. Magmamahal pa.
Ang kanyang bangka dito.
Ay, may bangka po kayo.
Oo, nandun sa kabila.
Mm. May talian pa ng bangka po, ano. Ito yung mga sa gilid ng daan. Ganda pong pasyalan ito pag gabi, ano.
Marami namamasyal dito, lalo sa gabi, nag mga nagkakawal, sila.
Baka po nag-iinuman pa rito, ano.
Ha?
Inuman.
Oo, oo.
<laughs> O, libre ng venue ito ay.
Maganda sana kung malalagyan pa ng ilaw ito, pero lalagyan daw ng ilaw ito.
Ay, opo. Yung ibang tulay po ay sa San Luis po, yung mga tulay na ginawa ay may mga ano, street lights. Dapat lang po nila lagyan. Magkaano na pala. Sige po.
Oo.